Kumusta, mga ka-research? Welcome back sa ating usapan. Alam nyo, may mga tanong na panggabi talaga eh. Yung tipong nakatitig ka na lang sa kisame at napapaisip ka, "Teka, bakit parang ang sama naman ng Diyos sa Old Testament?" At kung napanood nyo yung episode 22 ni Doc J, siguradong napaisip kayo ng malalim. Ang ganda ng tanong niya at marami sa atin ang talagang napakamot sa ulo. So, okay, let's dive into this. Diba? Valid yung tanong. Kasi kung bababasahin mo lang yung text sa surface level, parang ang bigat talaga. Parang pinanganak ka sa isang pamilya na may utang, tapos sinabihan ka, "Oh, kasalanan ng lola mo to, kaya pasensya ka, damay ka." Ang bigat nun. At parang ang layo-layo niya sa loving Father na ipinakilala ni Jesus sa New Testament.
Dito sa series na to, susubukan nating sagutin yan. Hindi para makipag-away o mag-feeling know it all ha, kundi para lang maghanap ng linaw, gamit yung mismong librong pinag-uusapan natin. At simulan natin sa isa sa mga pinakamabigat na topic na binato ni Doc J, yung sumpa.
So, eto yung claim. Pinaparusahan daw ni Yahweh ang mga anak, pati mga apo, dahil sa kasalanan ng mga naunang henerasyon. Tignan natin. Let's put the verses side by side. Baka kasi may plot twist na hindi natin napapansin.
Ayan na. Sa unang tingin, parang nagbabanggaan yung dalawang verse, no? Ano to, nag-aaway ba yung mga sumulat? O baka naman parang sa isang magandang pelikula, may hindi lang tayo nakikita sa unang panood? Well, ang sagot dyan, mga sa research, ay nasa pag-intindi ng dalawang magkaibang konsepto na madalas nating napagpapalit.
Okay, so eto yon. Ang sinasabi sa Exodus chapter 20 ay tungkol sa consequence. Isang sociological reality to. Imagine mo to, isang tatay na lulong sa sugal, natural lang na yung mga anak niya mararamdaman nila yung epekto, kahirapan, gulo sa pamilya, yon yung generational consequence. Pero hindi ibig sabihin na guilty na rin sila sa kasalanan ng pagsusugal. Malinaw na malinaw yan sa Old Testament, lalo na sa Deuteronomy chapter 24, verse 16, at sa buong Ezekiel chapter 18. Paulit-ulit doon, ang bawat isa ay mamamatay para sa sarili niyang kasalanan. In short, hindi pinapasa yung legal na guilt. Ang napapasa ay yung malungkot na bunga o epekto.
Okay, next heavy topic, slavery. Sabi ni Doc J, pro-slavery daw si Yahweh. Pero para masagot yan, kailangan nating mag-resibo check. Kailangan nating silipin yung actual na batas sa context ng ancient Near Eastern world. Kasi madalas kapag naririnig natin yung slavery, ang pumapasok sa isip natin yung brutal na chattel slavery sa Amerika. Pero magkaibang magkaiba yon sa servitude na nire-regulate ng batas ni Yahweh.
Resibo number 1. Ito yung pinakapundasyon ng modern chattel slavery, ang kidnapping. At sa batas ni Yahweh, ayon sa Exodus chapter 21 verse 16, parusang kamatayan yan. So, right off the bat, magkaiba na agad. Ang sistema sa Israel noon ay para sa mga taong may utang na hindi mabayaran. Imbes na mamatay sa gutom o makulong, they could work it off. Isa itong social safety net, hindi isang racist institution.
Resibo number 2, kung nasaktan mo yung servant mo, sabi sa Exodus chapter 21, verses 26 to 27, kahit isang ngipin lang yung matanggal, automatic laya na siya. This is radical. Sa ibang mga bansa noon, pwede mong patayin ang alipin mo kasi pag-aari mo lang siya, parang bagay. Pero sa batas ni Yahweh, pinapakita nito na ang tao ay hindi basta-basta pag-aari. Mas mahalaga ang katawan niya kesa sa serbisyo niya.
At ito, para sa akin ayon na mic drop. Kung may tumakas na alipin at pumunta sa iyo ayon sa Deuteronomy chapter 23 verses 15 to 16, bawal na bawal mo siyang isauli. In fact, you have to protect him. This is unheard of sa buong ancient Near Eastern world. Ito yung ultimate check and balance eh. Kung masama kang amo, tatakasan ka lang ng mga alipin mo at wala ka nang magagawa. So napipilitan kang maging makatao.
So dito pumapasok yung logical trap para sa mga kritiko. Pansinin niyo, ang New Testament hindi nanawagan ng political revolution laban sa mas malupit at brutal na Roman slavery. Instead, sinira nito yung slavery from the inside out by teaching spiritual equality. Sabi nga ni Paul sa Galatians chapter 3 verse 28, wala nang pagkakaiba ang alipin at ang malaya sapagkat kayong lahat ay iisa na kay Kristo Jesus. So this suggests na baka yung standard na ginagamit natin para husgahan ang Diyos ay may kulang. Kasi kung mali si Yahweh sa pag-regulate ng sistema, edi mas masama pala ang Ama sa New Testament sa pag-tolerate ng mas brutal na sistema? O baka mali lang talaga yung lente natin?
So bakit may pagkakaiba pa rin sa Old at New Testament? Halimbawa, yung pagbato sa mga nangangalunya versus sa sinabi ni Jesus na humayo ka at huwag nang magkasala. Patunay ba to na dalawa silang magkaibang Diyos? Hindi. It's about a change in administration, not a change in character.
At para sa akin, ito yung pinakamalinaw na analogy para maintindihan to. Isang tatay, pareho ang pagmamahal pero ibang approach depende sa maturity ng anak. Ganon din ang Diyos sa sangkatauhan. Ang Old Covenant ay para sa childhood ng humanity, kailangan ng malinaw na external rules para sa proteksyon. Ang New Covenant naman ay para sa adulthood natin kung saan yung prinsipyo nasa puso na. Hindi nagbago ang tatay, nagmature lang ang anak.
Eksakto. Ang batas sa Old Testament ay parang tutor natin noong bata pa ang sangkatauhan. At anong trabaho ng tutor? Ipakita kung saan tayo nagkakamali at kung gaano natin kailangan ng tagapagligtas. Ang New Covenant naman, yan yung para sa adulthood natin, kung saan may direkta na tayong relasyon sa Diyos through Jesus.
At para masira yung caricature na puro nice at smiley face lang ang Diyos sa New Testament, alalahanin natin sila Ananias at Sapphira sa Acts chapter 5. Nagsinungaling sila sa Holy Spirit at boom, struck dead on the spot. Walang warning, walang second chance, so hindi naman pala laging soft ang Diyos sa New Testament. This shows us na ang Diyos ng grace ay Diyos pa rin ng nakakatakot na kabanalan.
At ito na yung ultimate challenge sa idea na magkaiba sila. Ang mga parusa sa Old Testament, gaano man kalupit pakinggan, ay temporal, pangkasalukuyang buhay lang. Pero sino ba ang pinakamadalas magsalita sa buong Biblia tungkol sa Gehenna, sa eternal punishment? Si Jesus. So kung ang final justice sa New Testament ay infinitely more severe, ibig bang sabihin mas malupit ang Ama kaysa kay Yahweh? O baka for the whole time, mali lang talaga yung framework natin sa pagtingin sa katarungan ng Diyos?
So, after all that, saan na tayo ngayon? Tinalakay natin yung mga mabibigat na tanong tungkol sa batas, sa slavery at sa parusa. At nakita natin na, teka, baka hindi pala sila magkaibang Diyos, kundi isang Diyos lang na may iba't ibang paraan ng pakikitungo sa iba't ibang yugto ng kanyang grand plan.
At ito na yung tanong na kailangan nating sagutin. Dalawang magkaibang Diyos ba sila na may magkasalungat na moralidad? O baka naman iisang hindi nagbabagong Diyos na may isang grand story of redemption na unti-unting nabubunyag sa kasaysayan, parang isang epic series na kailangan mong tapusin para maintindihan yung buong kwento? Sa susunod nating pag-aaral, titingnan natin yung grand conclusion. Paano si Jesus ang nagiging susi para pag-isahin ang lahat na ito? Paano niyang ipinapakita na si Yahweh at ang Ama ay isa? At paano sa krus nagtagpo yung perpektong hustisya ni Yahweh at yung perpektong pag-ibig ng Ama? Yan ang finale, mga ka-research, at dyan talaga magkakaliwanag ang lahat. You won't want to miss it. Siyempre, this is a mini-series na recreation sa Episode 22 ni Doc J. Kaya kung gusto nyong masundan ng buong usapan, check out nyo yung playlist links sa comments. At kung nakatulong to sa inyo, please like and follow para hindi nyo ma-miss yung finale. Lahat ng research references nasa baba din, para kahit sino pwedeng mag-fact check. Hanggang sa muli, mga ka-research!
Truth meet.